Bagamat walang bagyong naitala nito mga nakaraang araw, naralasa pa rin ang sama ng panahon sa iba't ibang bahagi ng bansa. Humampas po ang malalakas na alon sa ilang bahagi ng General Santos City at Davao City dahil sa hanging habagat. Habang binaha naman ang ilang barangay sa Davao Oriental. Kaya ang ilan sa mga kababayan natin doon, kinailangan pong lumikas. Dahil sa malakas na pag-ulan nito mga nakaraang araw, pagguho ng lupa at bato at pagbaha ang kinailangang harapin ng ilan sa ating mga kababayan. Sa barangay Labangal, General Santos City, inilikas na ang apatnapu't isang pamilya. Umabot na kasi hanggang sa mga bahay ang mga alon na humampas sa coastal barangay na ito. Dalawang bahay ang nasira at natangay sa dagat. Ay sa Pag-asa, General Santos, tumaas ang alon dahil sa hanging habagat. Pagtaas din ang alon ng dahilan kung bakit inilikas ang labing apat na pamilya mula sa barangay seventy-six A, Davao City. Pinag-aaralan ngayon ng lokal na pamahalaan kung dapat nang i-relocate ang mga nakatira sa tabing dagat.
Lisod kay ilang kahimtang dito ganina nakita namo dito ang balod.
Nagsilikas na rin ang mga residente ng Banay-Banay, Davao Oriental. Limang barangay kasi rito ang binaha dahil sa lakas ng ulan. Abot hanggang leeg ang tubig sa ilang kalsada, kaya ang ibang residente kinailangang i-rescue.
Dunay mga bata, tigulang, nga non-swimmers nga na-stranded na sa ilang balay, lampas sa tao ang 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 tubig, to which nga di gid sila makalangoy kay considering sa current sa tubig.
Ito naman ang iniwang pinsala ng pagbahas at landslide sa Magpet, North Cotabato nitong nakaraang linggo. Sa tala ng Municipal Agriculture's Office, aabot sa mahigit tatlo at kalahating milyong piso ang halaga ng nasirang ari-arian sa walong barangay na labis na naapektuhan. Halos tatlong daang magsasaka naman ang nawala ng mga pananim dahil sa baha. Ang ilang hayop nangamatay rin. Noong Martes, nagdeklara ng state of calamity sa Magpet para magamit ang may limang milyong pisong calamity fund. Sa dakong norte naman, nakasara ang isang bahagi ng National Road sa barangay Nagbakalan, Paoay, Ilocos Norte. Sampung metro kasi ng road shoulder ang gumuho at nasira dahil sa pag-ulan. Ayon naman sa Department of Public Works and Highways, makukumpuni ang kalsada sa darating na linggo.